So ito mga paps, yung part 2 ng ating ginawa. So yan, paliwanag ko lang sa inyo, ito yung ating gagamitin na relay, boss relay. So ito kanya number 30, ito ay papunta ng ating battery, 12 volts. Bago 86, supply din dito, ito, papunta naman natin ng ating ACC. Bago itong 85 ay yung ating ground. At itong 87, ito yung ating output. So output yan mga paps. So ito nga palang boss relay na ginamit natin ay dalawang 87. So wala siyang 87A. So dalawang 87 to. So ibig sabihin, pag nag-trigger to, parehas may supply to. Itong dalawa. So gagamitin na lang natin dito mga paps itong kanyang 87 yung output. Pero parehas siyang 87. Basta nag-trigger, parehas ito may supply. Itong kagandahan ng ating boss relay. So ayan, ito yung kanyang socket. Hahanapin nyo lang yung alin yung kanyang tamang posisyon. So ayan, ganyan yan mga paps. So igaganon nyo lang yan, okay na.
Si Kevin Bibe.
So first natin step, ito yung kanyang number 30. Mga paps, babalatan lang natin to.
Ay, Judith na kwarto.
Ito mga idol ay papunta ng ating battery. So bago pong pumunta ng battery, meron tayo ditong fuse.
Ano, Bibe?
So connection lang natin. So yun nga mga paps, bago dumating ng ating battery, kailangan muna siyang dumaan ng fuse. So ito connection natin. Number 30 ng ating relay.
Really?
So part 2 to ng ating ginagawang video. So gamit lang tayo ng shrinkable tube para maganda yung ating connection. So ayan.
So next natin itong, so ito mga idol yung ating blue na may lining na yellow. Ito yung number 85. Papunta to ng ating negative ng ating battery. So hindi na muna natin lalagyan to ng shrinkable tube at magko-connection pa tayo dito ng mga negative. So ayan. Tapos itong kanyang number 86 ng ating socket relay, yellow na may lining na red, papunta to ng ating ACC accessories wire.
Jesus.
So magduduktong tayo ng ano.
Talaga.
So yan mga paps, dito na tayo kumuha sa kanyang ano, flasher relay, yung kulay brown, pure brown ang socket relay ng ating flasher relay ng ating RS110. So yan, galing yan ng ACC pag nag-on tayo ng susyan.
Ano din naman siguro kung
So ito na mga paps yung ating naduktungan galing ng ating ACC sa flasher relay ng RS110.
Yan.
Connection natin dito sa number 86 ng ating boss relay. So yan. So dito may natitira na lang na dalawang 87. So isang 87 lang ating gagamitin dito, yung kanyang output. Pero pares na output to. Itong blue na may red at saka green na may guhit na yellow.
Siguro.
So duduktungan nito natin mga paps ng wire. Mag-extend tayo ng wire dyan.
Ang bebe, nagwawala na ano, lalabas mo na. Lalabas mo na yung ay, labas mo na.
Yan, connection lang natin. Number 87.
Pag ako nagsasalita.
So medyo hahabaan natin to. At papunta to ng ating common ng ating domino switch. So ito na mga paps yung ating pinagapang na wire.
Hoy, Bulldog!
Nanggaling ng ating 87 ng relay. Yan, ito yon output.
Akin yung cellphone ko siya.
So ilalagay natin siya sa may common ng domino switch. So hanapin lang natin dito yung common.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Mamamatay na eh.
Joshua, tingnan mo ang ano ni ano.
So naka low.
Tingnan mo ang ano ng aso. Yung tayo niya. Tingnan mo. Ang cute kaya ng aso, oh.
So yun. So tumunog siya sa high and low. So balik-balik rin nyo lang mga paps pagka hindi nyo makita.
Kaya,
So ito kanyang common, kulay red. Ang kanyang low ay white, ang kanyang high ay black. So dito natin i-connection ito ngayon.
oh, gano'n nagbato.
Itong ating number 87 output ng ating relay. So ito magbibigay ng supply
Laban kayo.
dito sa ating domino switch at para mag-trigger yung ating
Bulldog, laban kayo.
Nalala ko yung bata kahapon.
mini driving light.
Kaya ako cellphone ko.
So yan.
Mamamatay na eh.
Ganyan ang connection niyan.
Gabi na yun.
Oh.
Sulo-sulo yung bata, naglalaro sa Pacific kaysa alaala pa. Nagpapastig lang doon.
So dito sa natitirang ito mga paps, yan sa ating mini driving light, 3 wire.
Aray ko.
So itong black, ito ay negative. So dito hanapin na lang natin dito yung kanyang dilaw at saka yung puti. So gagawin natin pinaka low ay dilaw, high ay puti. So ganon. So dito lang i-connection na yan mga paps, alin man dyan sa dalawa. So try lang muna natin dito sa puti, tsaka dito sa kanyang itim, pinaka high. So titingnan natin kung panama ang ilaw.
Hoy! Bella!
So tapos ito, kailangan tayo mag-extend uli ng wire na mahaba sa kanyang kulay black ng mini driving dahil kailangan natin supplyan niya ng negative.
Ano
Nice.
Kailangan natin supplyan niya mga idol ng negative. So yan. Connection lang natin to.
Madaya ka, di mo naman binibigay sa akin.
So ayan, may connection natin. Pansamantala muna mga paps ay ganitong gagawin natin connection. At para mahanap natin, para hindi muna natin pipix yung kanyang pinaka ano, iaayos pa natin na maganda yan.
Babayaran din.
So pinadali natin dito. Ito yung kanyang number 85 na papunta ng ating negative ng battery. So direct tayo lagi sa battery, negative at positive. So ayan. So nangyari mga paps, kaya natin hindi pinix, tulad niya naka-high. Ang gusto natin gawing high ay puti. So kung pinix na kagad natin yan, nilagyan natin ng shrinkable tube, binalutan kagad natin ng tape. So kahit alam na natin yung connection, ay ang nangyari yan, ang high niya ay dilaw bago ang kanyang low ay puti. So pagka ganyan mga paps ang nangyari, so off lang natin ang susi. So ito, matik tong kulay black ay sa negative. Ang gagawin natin dyan, pagpapalitin lang natin yan. So ayan.
Kati ng ulo ko, ano gapang eh.
So pasensya na kayo mga paps at hindi ko muna pinipix yung aking mga connection dahil may part 3 pa tayong gagawin. Mag-i-install tayo dito ng
Eh, puro sugat na rin si Lito.
pinagsabay-sabay na natin to. So kanya-kanya lang video ang aking ginawa dito at para mas maintindihan nyo yung ating connection na ginagawa. So ganun lang gamot doon. Pagbabaliktarin nyo lang yung connection pagka ang gusto nyong low ay dilaw at napapunta sa high. So ito lang, pagbabaliktarin nyo lang to. So on ulit natin susi. So yan na mga paps, tumama na. Naka-low tayo ng domino. So ayan, naka-low. Pag hinay natin yan, so ayan puti. Sabihin ta, itaas high, puti, bago low, dilaw. So check ko lang uli yung bawat connection. Pagbuhat sa relay, ulitin natin yung kanyang number 30 ay papunta ng ating positive ng battery. Ito yon. So ayan.
Ano ba nangyayari sa dito ngayon?
Bago pumunta ng battery, dumaan ng fuse. Mga paps, bago direction dito sa ating positive ng battery. Ngayon, yung kanyang number 85, itong kanyang number 30 ay black na may guhit na white papunta ng ating positive. Number 30, positive ng battery. Bago itong blue na may guhit na yellow ay papunta naman ng ating negative ng battery. Ito. So yan. Kasi ang connection nitong mga idol, yung kanyang battery ay disuklot, hindi yung di tornilyo. Kaya yan, mapapansin nyo may mga balot na kagad ng tape yan. So ito, basta ito negative. Nakadirekta tayo sa negative, nakadirekta tayo sa positive. So itong kanya number 86 ay pumunta dito sa ICC natin, sa pure brown ng ating flasher relay. So doon ang pumunta niyan.
Okay.
So kumuha tayo sa ACC para masuplayan tong ating relay para mag-trigger at maglabas ng output na 12 volts. Yung galing ng from battery number 30, ilalabas naman dito sa number 87. Papunta naman dito sa ating common. Ito yung ating common ng ating domino switch. Ito yung supply, yung gitna. Yan, gitna nito ang ating domino switch. So matik, pag tayo nag-on ng susi, masusuplayan na na positive tong ating common ng ating domino switch. Kaya pag tayo nag high and low, so yan, pag tayo nag low, papasukan tong kulay puting ito. So iilaw yung dilaw. Low ng domino, puti, kulay yellow, dilaw ng ating mini driving.
Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
So yan, nasunod natin ang connection. Low niya ay kulay dilaw. So pag hinay naman natin to, yung supply naman lilipat naman sa high. So dito
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
naman pupunta yon. Sa itim naman ng ating domino, ang high ng ating domino ay kulay black. Bagong ang high naman ng ating mini driving ay kulay white. So nasunod yung ating connection.
Oh, 2 kilo eh.
So ganun lang mga idol ang pagka-connection, simple-simple lang. Kahit hindi nyo na kailangan ng mekaniko ay kaya nyo gawin yung pagko-connection ng ating 3 wire na mini driving light version 1 to. Ang version 2 niyan mga paps ay 4 wire. So yun yung sinasabi nilang may combo lights. So yun ang ating gagawin sa susunod, sa next video natin, part 3, na tayo ay gagawin natin combo lights ito.
So may gagawin tayo dyang technique. I-modify natin yan para kahit tayo ay naka mini driving high and low, pag busina natin ay sasabay din yung ating ilaw. Yun yung sinasabi natin loud horn with passing. So combo lights yun, high and low. Kahit saan kayo pumosisyon ng paggamit nyo ng mini driving, kung gabi kayo halimbawa ay may pinuntahan, kaya nyo pa rin paganahin sa busina. Kahit alin doon pwedeng umilaw. At kahit patay yung ating mini driving, so iilaw pa rin yan. Basta tayo bumusina, iilaw at iilaw pa rin yan. Yan ang kagandahan nun. So yun lang mga paps, ganun lang ang pagkukoneksyon ng ating mini driving. At isusunod na natin dito yung ating connection ng ating loud horn with passing combo lights kung tawagin natin. So yun lang, maraming salamat at sana may natutunan kayo sa ating part 2 ng ating video. At huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. At para ma-notify nyo pa yung aking susunod na video. So yun mga idol, doon na tayo sa next na tayo doon sa ating part 3 ng ating gagawin video dito at pagko-connection dito sa RS110.